Sige na, sige na.
Ha?
Sige na. Kung, kung maganda lang ang ano ni ma'am, eh, sisingilin ko kayo. Eh, hindi maganda. Eh, pamasahin nyo na yan.
Sige, salamat.
Nakiusap rin yung ano kapatid niya. Hindi na. Sige na, ma'am. Sige na. Tip lang din ng mga pasahero kaya nagsusundo talaga ako ng mga O F W. Eh, marami naman nagbibigay ng tip. Oh, hindi ka naman sunerte. Eh, libre ko na kayo.
Yeah, thank you so much
Thank you.
<laughs> Sige na.
kuya.
Kaya, <laughs> sabihin mo na sa kapatid mo.
Kuya, thank you so much.
Oh, sige ma'am. Sige ma'am. Almost two months pala to si ma'am mga lods sa consulate, no? Tapos kinuha siya ng agency niya sa ibang bansa. Pinatira muna sa accommodation bago umuwi. Sinundo na lang siya ng mister niya galing pang Nueva Ecija. Binook lang siya ng kapatid niya sa atin mga lods. Kaya swerte pa rin natin kasi bago natin sila ma-pick up, may pasahero na tayo, no? Galing Terminal three pahatid ng Dalin sa may Sampaloc, Maynila. Sobrang bait ni mama mga lods, talagang wala akong masabi. Laki ng binigay niyang tip sa atin. Ang ginawa ko lang is kinuha ko, sabi ko lang, ma'am, dagdag ko na lang panggastong binigay mong tip kasi may sunduin akong isang O F W na hindi sinwerte. So yun, okay naman sa kanya <laughs> mga lods, no? Sabi ko kukunin ko. Tapos ito pa isang pasahero ko, sobrang bait din, pangalawang beses na to sa akin nag-book. Bago rin ma-pick up natin sila ma'am, hinatid ko muna sila. Sobrang bait din ito mga lods, talagang grabe. Ilang buwan ka natambay doon?
Halos two months na ah.
Two months?
Hmm.
Putik na yun, no? <laughs> Kumusta naman ang pagtatambay doon?
Ay, Diyos ko Lord.
<laughs>
Stress.
Ikaw ba naman, two months eh, no?
Tatampayin doon, hindi naman nga bigyan ng allowance.
Pagkain lang ma'am, libre.
Oo, libre naman ng pagkain. Ah, siyempre, hindi ka makapaghirit isa-isang ano lang.
Kumbaga yung ano lang ibigay na pagkain, yun lang.
Takal-takal ba?
<coughs> Kumbaga wala nang balikan, ma'am.
Isang baso. Wala na. Minsan pa may nawawalan. Siguro gutom na na yung iba. Nadoble. Doon kami minsan nag-away. <laughs> Sa pinipilit na nat Oo.
Ibig sabihin, marami rin kayo doon, ma'am?
Marami kami.
Marami rin talagang Pilipinong nakaano doon?
Mm. Iba yung building.